Today is Friday. Kain tayo ng munggo. Kasi Friday ay Munggo Day. <laughs> Sige, let's go sa palengke. Let's do this. Pumili tayo sa palengke. <laughs> Hindi ko na ito na pa. Okay, magluluto na. Let's go. Dahon ng ampalaya, tomato, tsaka haluan natin ng tinapang galunggong ang ating munggo. Yee! Tayo.